Anak! Ano nangyari?
Ay, tinatawagan kita, hindi mo ko sinasagot. Ano ba?
Pasensya na anak, may pinagdadaanan lang ang nanay. Ano nangyari? Ba't hindi natuloy ang kasal?
Lourdes, kunin mo nga muna si... si Carl. Pumasok muna kayo.
Ano nangyari, anak? Bakit hindi natuloy ang kasal mo?
Ayun, nagising na si Aling Celia.
Ha?
Dahil lahat pala ng mga pinagsasabi natin sa kanya nung comatose siya, naririnig niya. Alam na ni Abel ngayon na hindi niya anak yung batang yan.
Sabi ko na nga ba mangyayari ito? Eh, sana tinawagan mo ko para may nagawa tayong paraan.
Nay, di ba tinatawagan kita? Sinagot mo ba ako? Wala na. Huli na. Buko na. Napalayas na kami sa bahay na yan.
Hindi bali, anak. Gagantihan ko si Celia.
Kanino? Kay Aling Celia? Naipatay na si Aling Celia. Wala na siya.
Patay? Ay, di si Abel! Hindi niya pwedeng gawin to sa'yo!
Pwede ba pabayaan niyo na lang ako? Yung diskarte ko nasisira dahil sa inyo.
Anak, alam ko naman na kailangan mo ng kadamay ngayon. Kaya nga nandito ako para tulungan kita eh. Ha?
At anong gagawin niyo para sa akin? Di ba sarili niyo nga, hindi niyo matulungan? Sa akin pa? Di pwede ba pabayaan niyo na lang ako? Pabayaan niyo na lang ako mag-isip. Mas mahihirapan pa ako pag kasama kita. Lourdes! Halika na! Kanya-kanya na tayo, Nay.
Anak.
Nay, pabayaan mo na lang ako mag-isa.
Anak.
Nay, pabayaan niyo na lang ako. Pupunta lang ako kana Desa. Magkanya-kanya na tayo. Pasensya na, Nay.
Pupuntahan kina kita kina...
Huwag na, Nay.
Anak, pupuntahan kita kina Desa. Tutulungan naman kita eh.
Huwag na, Nay. Mas mahirap.